Na-Iyak na nga lang ang NBA player na to mga idol matapos nang mangyari sa kanya sa laban. Pero bago yan ay atin muna nga pag-usapan itong si Patrick Beverley na talaga namang ginulat ang Boston Celtics. Well, before the game kasi mukhang ginanahan itong si Pat Bev na maglaro matapos nga siyang makakita ng Pat Bev superfan. Well, halos kasi lahat ng jersey ni Beverley mga idol ay meron nga itong fan na ito talagang pinapirmahan at sa pinakahuli ay nakasulat ang I love Pat Bev at mukhang iginatuwa yan neto ni Beverley mga idol, kaya naman ang laking tulong ng ginawa niya sa Sixers laban sa Boston Celtics. No Joel Embiid, no Tyrese Maxey, kaya naman si Pat Bev nanguna 26 points, 8 rebounds, 7 assists, 2 steal, crazy 10 out of 15 shooting and 3 out of 5 sa 3-pointers. Kaso kinapos pa nga rin sila. Anyways mga idol, speaking of frustration, ay ngayon ay pag-usapan na nga natin itong Orlando Magic player na halos maiyak-iyak na sa laban matapos ng mangyari sa kanya. Well, sa tapatang Orlando Magic kasi, pati na nga rin ang Chicago Bulls ay medyo naging down to the wire nga ang laban. Kung saan itong rookie ng Orlando Magic na nagngangalang Anthony Black ay finokusan ng kamera ng Chicago Bulls team matapos na ngang magmintes ng very critical free throw na magpapanalo na sana sa Orlando Magic. At ang mga announcer nga ng Chicago Bulls ay talagang ang napansin na sobrang nanlulumo nga daw itong rookie na ito na si Anthony Black at parang sobrang sama ng loob. At sabi ng Chicago Bulls announcer na former player din ay sinabi na that's what you like to see. Gusto mo nga daw ng mga rookie that cares about the game, that cares about basketball, na talaga nga daw na tinitake seriously ang laro ng basketball dahil nowadays nga daw ang mga bata ay gusto na lang maglaro ng basketball. They just want basketball. They don't love the game of basketball na nga daw enough. At napakaganda nga daw talagang makita na dito sa mga bagong batang player ay merong mga ganito pa ring klase na batang player that loves the game. At ito nga daw si Anthony Black definitely loves the game dahil mga idol matapos nga ng kanyang naging very frustrating na mintes na sanang nagpanalo na sa kanyang koponan ay ito mga idol nasa bench nga ng Orlando Magic, sobrang sama ng loob, hindi makapaniwala na namintes niya yon at halos maiyak-iyak na nga. At alam nyo mga idol, actually halos lahat ng mga player na itong Orlando Magic, yung kanilang mga batang player truly loves the game of basketball. Talagang they put their heart and soul para nga sa kanilang koponan, lalo na itong si Jalen Suggs mga idol, na talaga namang grabe ang laruan. Talagang emotion kung emotion, parang mas matindi pa mga idol kala Patrick Beverley kana Draymond Green. And that explains kung bakit ang Orlando Magic ngayon ay number 2 sa Eastern Conference, 14-5 record at meron ngang 9 game winning streak. So talaga nga namang magandang makita na ngayon sa modern day NBA ay meron pa ring mga old school breed of players.